Breakfast! Sa loob ng sasakyan habang nagcha-charge. And habang nagcha-charge, meron pa akong 10 minutes.
Dito na tayo sa number 9 Old Peak Road para mag-pick up ng lunch. So, napakasarap talaga ng feeling na maraming nagmamahal sa'yo, maraming nagka-care na kahit hindi ka makaluto ng pagkain mo, may magluluto, pipick upin mo na lang. At yun ang advantage ng maraming nagmamahal sa'yo. May nagluluto ng pagkain ko. So, ayan na nga. Pababa na siya. And then, after ko makuha yung pagkain ko, balik ulit doon sa binabaan ng amo ko. Antayin ko na lang siya. So, nag-request na rin ako ng kanin para while waiting kay bossing, kakain na ulit ako sa loob ng sasakyan. Katulad kaninang umaga, nag-breakfast ako sa loob ng sasakyan while waiting sa pag-charge ng sasakyan ko. Ngayon naman lunchtime na, wala pang uwi. Ang ano ko lang, pahinga ko lang is umakyat lang ako sa bahay para maglagay ng mga damit ng mga alaga ko sa activities nila. So, labas ulit, sinundo si amo, and then pagkatapos, hinatid ko siya sa susunod na lakad niya. Ngayon, ayan na <laughs> yung ate ko, nagluto ng pagkain. Ayan! <laughs> Na yung lunch ko, o diba, sarap ng maraming nagki-care. Ayan, nandito na tayo sa Wan Chai, Hennessy Road. Ayan, Sa Causeway Bay na ulit tayo. Ayan. Malapit na tayo sa Sogo. Ayan, lunchtime na guys. Ayan o. May pakbet tayo, sisig. At kokonting kanin binigay ng ate ko. Alam niyo kasi hindi ako masyado sa kanin. Pero sigurado bitin sa akin yung kanin, pero okay lang. Ayan, kain na tayo. Nandito tayo sa clubhouse. Ayan. Ang luwag dito. Ang gandang pahingahan ng mga drivers. Ayan, nakapila na naman po sa eskwelahan. Oras na naman ng sundo. Kaya tayo nakapila ngayon. Nandito na tayo sa eskwelahan. Ayan yung school ng alaga ko. And then mamaya, diretso naman sa activity nila. Ayan. And diretso po ang ating kapiloto.